Hello mga bes! Good morning! Ano bang oras ngayon? 5 a.m. in the morning. At nandito ako sa labas kasi hindi ako natutuwa sa nakikita ko. Look mga bes, ito na ang itsura ng aking garden after, sabihin na natin 1 month na hindi mo asikasuhin. O, di ba? Nagkarambol-rambol na sila. Bumagsak na ang trellis ng ampalaya. Tapos, puro na rin damo. Oh, look. Diba? And then mga bes, napansin ko, <laughs> halos lahat ng bunga ng ampalaya na nilaw na. Wala talagang time. Wala talagang time mga bes. At saka, ang tanim ko na sitaw, pineste. Hindi ko naman kasi nalalagyan ng fertilizer at saka ng pesticide. Hindi ko na-isprayan. Kaya tingnan nyo, hindi niya ako binigyan ng bunga. Before, naglagay ako dyan ng mga dahon sibuyas, hindi rin tumubo. Kasi hindi naman consistent ang pagdidilig. Oh, look! Parang jungle na yung ano niya, yung itsura niya. Pati ang aking <laughs> mais, hindi lumaki. Kasi nung nasa growing stage, wala. Hindi ko siya nalagyan ng fertilizer or nalinisan, di ba? O, tingnan nyo. Yan. O, ang pangit na, di ba? Mga bes, ito yung pipino. Ilan ba ang pots ng pipino ang tinanim ko? Sa palagay ko, 8. Pero kahit isa doon, walang naging successful. Walang naging successful. Hindi dahil sa pangit ang lupa, kung hindi dahil sa hindi consistent ang paglalagay ng fertilizer naman yung mga sitaw sa gilid ng kalsada. Bes, ayaw niya rito sa lugar na to. Kasi for how many times akong nagtanim ng sitaw, maganda yung tubo nila. Pero dapat pala, napansin ko, ito container, ito semento. Semento yan eh. Ayaw nila ng ganyan. Tapos, ang dami nilang black aphids, as in. Oh, diba? Oh, yan. Yung effort mo, <laughs> wala. Pero talagang ganun, bes eh. Hindi natin maiiwasan yun eh. May mga pagkakataon talaga na palpak eh. Ito naman yung pipino. O, di ba? Tingnan yung itsura ng pipino. Tingnan yung itsura ng pipino.
Ampalaya. O, di ba? Ganun din. Kasi nga, hindi ko naasikaso. Mga bes, yung mga tanim ko na talong, dapat ito, last month pa, na ano na sila, na trim. Kinuha na yung mga excess stem at saka yung mga dahon para magbunga na naman ng panibago. Pero dahil na-delay nang na-delay, ganito ang itsura nila. Ang papangit nila mga bes, di ba? Tapos minsan hindi pa nadidiligan. Ang tindi na sikat ng araw. Yan. Wala tayong magagawa. Busy, bes. Busy, busy, busy. Bes, yung patola na dapat matagal ko nang natanim direkta sa lupa. Pero dahil nga walang pagkakataon, nandyan sila. Pati itong mga alugbati, hindi rin matanim. Pero kahit sa tubig yan, o nagdahon na, di ba mga bes? Naman yung tanim ko na sigarilyas. Ang liliit ng bunga ng sigarilyas, mga punggok, parang yung may-ari. Hello, sabi namin, yung sigarilyas namin before, nung nasa kabila kami nagtanim, mahaba.
Ang haba. Mahaba. Ngayon punggo.
Ngayon, punggok. <laughs> Parang ako lang, no?
Nanguha yata dyan si Belinda kahapon.
Oo. Wala siya nakuha.
Ang liliit.
Alam niyo yung rason, kasi nga, hindi nga nilalagyan ng fertilizer. Tsaka matigas yung lupa dito. So next time, magtatanim tayo ng sigarilyas, hanapin natin yung lugar na maganda. Kaya mga bes, kung gusto niyo magkaroon ng maraming bunga ang inyong mga halaman, dapat ito ay alagaan. Para, yan mga bes, nakita ko sa inyo yung mga kapalpakan na nangyari sa loob ng aking garden. Lesson learned mga bes, ang iyong mga tanim ay hindi ka basta-basta bibigyan ng bunga kung hindi mo sila aalagaan. So dapat consistent talaga tayo sa lahat ng bagay. Pagdidilig, pagbibigay ng fertilizer, pagpuksa sa mga peste, dapat consistent. Or else, lahat ng paghihirap natin mapupunta sa wala. Diba mga bes? Kaya yung sinasabi nilang napakadali daw magtanim. No, it's not. Hindi ganun kadali. Dapat ito ay inaaral para meron kang bungang makukuha after mo itong alagaan. May kaligayahan sa pagtatanim. At dito, siguradong may pagkain. Maraming pong salamat.